Yo, what's up mga chef ko? For today's video mga chef ko, magcha-chop ako ng manok. Pang fried chicken po ito. Bali, 30 piraso po itong manok na chachapin ko. At ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-chop. Pero lagi ko itong binibideo at ina-upload din. So, bali pang part 4 na ito. Ayan. So, ito na mga chef ko, yung umpisahan ko na. Itong manok na chachapin ko pang fried chicken, pang benta dito sa aking pinagtatrabahuan dito sa Asaw Grill and Steakhouse. Dito po sa Cavite City, papuntang PN. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga chef ko sa inyong suporta. So ito na mga chef ko, ipapakita ko na sa inyo. Dito na kayo mga chef ko. So ito mga chef ko, nahati ko na ito sa gitna. Pecho at saka ito yung hita. So bali 30 piraso po ito. Ito po yung 15 piraso na linis ko na. 15 piraso nakababad kasi frozen po ito mga chef ko. Galing po ng SM. So mag-start na ako dito sa ano, sa 15 piraso. Pakipakita ko lang sa inyo mga chef ko. So ito na mga chef ko, ipapakita ko na sa inyo. Mag-umpisa na ako. Pecho. Ngayon, dahil hindi po ninyo makita ang aking pinachop, ibaba ko lang to konti itong aking camera. Ayan. So ito ang aking sangkalan. So ganito lang mga chef ko, ako magayat ng pang fried chicken. Sa isang pirasong manok, pinapalabas ko ng 12 piraso. Yan, dito ko sa ilagay sa ilalim. Ito. Ayan, nakasahod dito yung aking sinachop. Ganyan lang. Hati dito sa dulo, pecho. Tsaka, hati din bali tatlo. Tatlong slice. Yan. Isang pirasong manok, 12 piraso. Ayan. Hulog dito. Pang chop suey. So ito, hita naman. Tanggal ko tong pitan. So malinis na to. Wala na siyang baga. Ayan. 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 Bali tatlo din to. Tatlo, tatlo. Yun. Dito. Yan. So ito mga chef ko, ganito din style ang ginagawa ko.
So matagal na hindi ako nakapag-video sa mga ginagawa ko dito. Kasi sa sobrang busy at maingay. Pag nagka-under po lahat yung ano, yung exhaust fan, sobrang ingay, hindi kami magkarinigan. Maraming order. Maganda sana pag nag-video, pag binibideo ko yung mga ginagawa ko dito kung paano kami magluto. Kaso lang ang problema, maingay. Pag na-under ito, kaya ang ginagawa ko na lang, nagbibideo ako pag hindi na under yung exhaust fan katulad ngayon. Wala masyado maraming order. Kaya hindi pa kami na gano, nagpapa-under na. So, yun. Naputol ko yung aking video dahil may pinapagawa lang yung aking kasamahan. Pinapatimpla ko yung T-bone steak. Ayan. So tuloy-tuloy lang ako dito mga ka-chef ko. Ayun. So ipapakita ko rin sa inyo, hindi lang puro mukha ko rin. Nagsawa na kayo sa pagmumukha ko mga ka-chef ko. Dito lang kayo titingin sa sinachop ko. Yan. Ganyan po mag-chop ng manok. Yan. Kita. Yun. Okay. So mga chef ko, itong buong manok, ipapakita ko rin sa inyo kung paano mag-chop. Ito po yung hindi pa ito malinis. Ayan. So, chachopin ko siya kung paano ang tamang pag-chop nito sa isang buo. Yung iba kasi, dito sila po nagagayat sa puwitan. Pero ito yung diskarte ko. Dito po ako no, nasa sa balugbog. Yan. At sa gitna, tapos hila. Yan. Di ba mabilis? Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung ibang style. Tulad nito. Di ba buo? Hindi pa ako maghiwa dito. Yung iba dito. Dito po sila naghiwa sa may pitso. Ganyan, no? Parang hirap. Yan. Pero pwede din. Pero yung style ko, mas madali po yun. Yan, no? Hindi mo maano yung pagkahiwa niya. Pero pag ditong style na diskarte ko, mabilis to. Dito po tayo mag-umpisa sa taas, hiwa, bali yung ano, tapos hila. Yan o, mabilis lang, di ba?
Yun. So, yun mga ka-chef ko, sana mayroon kayong natutunan kung paano yung style na mabilis sa paghiwa ng isang buong manok. Yun. So, ito na tayo. Naghiwa ulit ako pang fried chicken. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano yung tamang pag-slice ng manok sa isang buo. Yun. Yun o. Tsaka isa pa, kailangan talaga dito is matalas yung kutsilyo nyo. Itong kutsilyo na to, yan. Bagong bili po ito. Matalas po talaga siya. Pang chop sa mga gulay, manok, at kung ano-ano pa. Huwag lang bakal or kahoy. Yan. So, dyan lang kayo mga chef ko. Ipapakita ko rin sa inyo mamaya kung tapos na ang aking paggagayat. Okay? So, ito na mga chef ko. Nagayat ko na po yung 15 piraso. Ayan. Gayat ko na siya. So, titimplahin ko na siya mga chef ko para mamarinate na. At ito yung 15 piraso mga chef ko. Nahati ko na rin yun sa gitna kasi kanina medyo frozen. Ayun, papakita ko rin sa inyo kung paano ako maglinis. So, dyan lang kayo mga chef ko. So, ito na mga chef ko. Lilinisin ko na itong manok kung paano ako maglinis. Papakita ko sa inyo. So, tinatanggal ko itong baga. Baga ito ng manok. Ayan. Tapos yung mga konting balahibo. Yun. So, pagdating naman dito sa hita, hindi ba may ano po dito, may baga. Ayan o, baga. So, tatanggalin ko rin to. Ayan. Tanggal ko rin to siya. Para maganda po yung pagka ano ng fried chicken na wala po siyang baga. Ayan. Malinis na po siya mga chef ko. Wala nang baga. Ayan. So, dito tayo ulit sa pitso. So, tama. Yan, wala naman siyang baga na ano, may mga tira-tira lang. Ayan o. Ayan. Tapos, ito. Baga. May baga siya oh. Baga. Tanggalin ko to. Nagamitan ko ng kutsara kasi pag daliri masakit. Sakit po ang ano, daliri pag daliri lang ano nito, ililinis. Ayun o. Sakit sa daliri. Ayan. So, yun lang mga chef ko. Ganito lang po ang aking diskarte sa paglinis ng manok. Ayan.
So hanggang dito na lang mga chef ko. Sana mayroon po kayong natutunan kung paano ang paghiwa ng buong manok at paglinis ng manok. Yan, so hanggang dito na lang mga chef ko. Ayan. So, ayun lang mga chef ko, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, pasensya na kayo sa area ko. Ayan, nakasabit yung mga kawali at medyo madilim. Ayun. Thank you po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat mga chef ko, kung saan man kayo naroon. God bless you all. Bye-bye.